Ang panawagan sa hustisya ay hindi na po-postpone. Yan ang giit ng ilang grupo at ng pamilya ng mga biktima ng madugong gera kontra droga ng Administrasyong Duterte sa desisyon ng International Criminal Court na iurong ang hearing para sa confirmation of charges sa dating Pangulo. Ngayong Martes, September nine, nagtipon-tipon ang ilang kaanak ng drug war victims, pati na ang ilang human rights group para ihayag ang kanilang pagkadismaya sa naging pasya ng I C C Pre-Trial Chamber. Sa desisyon kasi ng I C C, pinagpaliban ang hearing para tugunan ang hiling ng defense team ni Duterte dahil, quote, unfit to stand trial pa umano ang dating Pangulo. Para sa mga kaanak ng mga biktima ng drug war, isa na naman itong delaying tactic o paraan para maantala ang proseso.
Sobrang tagal na pinaghandaan namin ito. Pero ngayon sa isang iglap, ito yung mangyayari. Postpone lang.
Bagaman dismayado rin, nilinaw ni I C C Assistant to Counsel Kristina Conti na hindi panalo ng defense ang desisyon ng pre-trial chamber. Aniya, limited postponement lamang ang naging pasya ng I C C. Ayon sa I C C, ang confirmation of charges ay para tingnan kung may sapat na ebidensya ang prosekusyon para sa isang trial.
Pwede rin malamang, no, mag-weigh in yung mga biktima dun sa mismong schedule. At kung sasabihin nila na nakakuha sila ng visa, pero hanggang November lang, eh sana maging factor doon sa resetting din ng hearing.
Una nang sinabi ng abogado ni Duterte na si Nicholas Kaufman na lumalala na raw ang kalusugan ni Duterte dahilan para maapektuhan ang kanyang abilidad na maunawaan ang mga ebidensya at mabigyan ng instruksyon ang kanyang defense team.
Itong pagpapasyang ito ay pang-trial. Kumbaga, hindi magsimula ang trial. Eh, wala pa ngang charges.
Samantala, welcome naman para sa abogado ng drug war victims ang posibleng partisipasyon sa kaso ni retired Police Colonel Royina Garma na nakipagpulong sa mga opisyal ng korte kamakailan. twenty twenty-four nang ibinunyag ni Garma ang umano'y reward system para sa mga pulis na makapapatay ng drug war suspects. Gayunpaman, nilinaw naman ng ilang human rights groups na hindi dapat ligtas sa pananagutan ang dating tauhan ni Duterte. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.